So, good morning mga classmate. Dito tayo ngayon sa ating cording area. Yan. Ano ba? Ito, bibigyan pa lang ng pagkain mga to. Yan, early visit tayo ngayon dito mga classmate. At walang pasok ang mga bata. Yan. Yung mga iba nabigyan na. Hindi na sila pare-parehas ng kinakain dito yung mga nasa cording natin mga classmate. Yan. So, intro muna tayo. So, mga classmate, pakita ko lang sa inyo dito kung ano, anong mga lines natin yung nandito sa ano, sa ating cording. Pero dito sa cording mga classmate, ano na, sold out na tayo sa ano natin, uh, Dan Gray. Bale, pakita ko sa inyo dito kung ano yung mga, yung mga naiwan dito. Pero yung iba mga classmate dito, ano na siya eh, uh, may buyer na. So, depende na lang kung mga inquiries pala mga classmate dito sa ano ko, sa page ko. Ay page sa ito sa channel ko. Mga nag-i-inquire lagi sa akin. Ano, um, lagay ko na lang sa baba yung pwedeng pag-anuhan kasi hindi siya pwede sabihin dito mga classmate eh. Ay, ilagay na lang natin sa mga laging nagtatanong. So, ayan. Ito, meron tayong ano dito sa rugby game farm mga classmate, meron tayo ditong ano, ito yung bulik natin. Ayan. Bulik. Yan, dalawang bulik yan. Kalapit sila. Wala pang pagkain yan. Bibigyan pa lang. Pag... Ito yung ating sweater. Rugby sweater natin yan. Ito na yung sweater natin. Ito yung gray natin mga classmate, mga gray. Milsim's gray natin. Hindi na makita. Ito yan. Meron tayong Milsim's gray.
Ito bagong cord lang to. Bata pa siya. Ayan. Bulik pa rin. Bulik tayo. Ito, medyo ano na to. Tapos ito, white. Ayan. Yung white natin. Ayan, lumabas na siya. So, ito yung ating sweater. Ayan, Nelson's Gray natin. Meron na rin, meron pang ano dito. Ayan, bago lang yata to. Oh. Bagong cord lang. Ay, yung ano natin, Gilmore. White natin. Ito mga ano na to. Matured na sila. Matured na to. Yung gray. Mga whites natin yan, oh. May dalawa din nakalundun din sa dulo. Whites din tsaka gray. Mga sweater natin. Ayan. Yung mga ibang ano, ano natin.
Yung mga bulik na iba. Gray. Ay, gray. Uh, five K natin. Sweater. Ito yung ano natin. Oh. Mm. Ayan, ang bulik. So, yan. Sa dulo, may dal-, isang Elsens gray natin. Tapos white doon. Mga rugby white natin. Yan. Ayan, katungtong sila sana. Anong isa lang nakita kong Gilmore. Check natin dito. Ah, ito pa yung isa. Gilmore din to. Puntahan din natin yung ano. Ito, papaprepare na natin din dito mga classmate yung dati nating ano, uh, mini range natin. Yan, napapaayos ko pa ito mga classmate para paglilipat na yung mga sisiw dito, okay na siya. Yan. Kailang ano din na nabakante ito mga classmate. Ayan, kakain na rin yung ating mga nasa breeding pen. Ayan. So, yun lang ulit mga classmate. Maraming maraming pong salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa Rugby T V at saka Missus Rugby Channel po. God bless po at mabuhay po lahat ng sabungero.